So ito guys, may bagong project oh, si Batikang mga kalpintero guys oh. <laughs> Yan guys, oh, kikisamay nila yun. Napakainit naman dito guys ay. Ayan oh. Yun. Bagong project, ano ba to? Sa Castillo Village. Ah, Castillon pala. Ito guys, oh, daming ano dito guys. Yan. Pa guys, oh. Ano? Ayan oh. Ito yung CR guys, lilipat dito guys. CR na yan. Ayan. Yan. Yan guys, yung CR.
Nagpabili ka ng tao ko, plywood. Istapan, plywood na.
Oo nga no.
I-plates ba?
Hindi. May nagawa naman dito nga. Sino, kung ako nag-ano niyan eh. Kasi yung pinsan niya linggo-linggo nga lang daw. Kaya tinawag niya ako. Ayaw, gusto niya matapos nga agad. Eh sila, pagdating ko, nandyan na yan eh.
Okay, nagpalit ba sa bayan na ba?
Oo nga, yung panggayan.
Sig di media lang.
O, dapat sasabihin ko pa lang ngayon, ano.
Kanina, mo
Pero ba? Nong, di ay.
Lakpan na. Uy. Oh, baga ba? Baga Daghan sa istapan mga
Baga tayo. Oo.
Binidya.
Magkano pala? Guys, oh. Ito po yung panay bagong project guys dito sa Castillon. Yan guys. Yan. Guys, oh, tapos na. Yan. Tapos na lahat guys. Oh, yan. Nakakabit na yung shower. Ayan. Pati yung flush guys, oh. Tapos na rin guys, oh. Flush. Ayan guys. Tapos na.